Problemado pa rin ang mga Pilipinong nasa Lebanon kung paano sila makakauwi ng Pilipinas sa gitna ng patuloy na airstrike ng Israel. Nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid.
Hindi makatulog sa gabi ang mga taga-Beirut, Lebanon sa takot na baka hindi na sila magising pa, lalo kung walang patid sa kanila ang airstrike ng Israel. Walang pinipiling oras ang missile attack. Kabilang sa tinarget ang gusaling ito. 6 ang patay habang 7 ang sugatan base sa Lebanese health officials. Mga miyembro ng militanteng grupong Hezbollah ang puntirya ng Israel. Ang grupong binabakapan ng Iran na gumaganti rin ng missile attack sa Israel. Napapagitnaan ng Iran at Israel ang Jerusalem. Meron pa ngang kinasal sa gitna ng mga pagsabog. Bukod sa kanila, naiipit din sa giyera ang mga Pilipinong nasa Lebanon. Meron ngang repatriation program pero ang problema, walang passport at dokumento ang ilang OFW dahil hawak ito ng kanilang mga employer. Ayon pa sa OFW na si Myra Aragon, matinding effort ang kailangan para makauwi dahil kailangan pang hagilapin ng mga employer.
Immigration, sir. Siyempre, di ba, ngayon giyera na. Kung tayo nga, takot din. Sila din, may mga pamilya din yan. Plus,
Idagdag pa riyan ang epekto ng giyera sa trabaho ng mga immigration official.
hahanapin yung amo para mabigyan ng release at yung immigration, sir. Siyempre, di ba, ngayon giyera na. Kung tayo nga, takot din. Sila din, may mga pamilya din yan. Plus, walang working government dito sa Lebanon. Labas, pasok sila o hindi, okay lang yan sa kanila.
Pero ngayong araw, kinumpirma ng Department of Foreign Affairs na napagbigyan sila ng Lebanese immigration para makapagproseso ng travel documents.
Immigration officials specifically opened just for Filipinos for around 60 to 100 Filipinos to be issued the final exit visas from Lebanon.
Inaasahang anumang araw mula ngayon, lilipad na rin ang chartered plane para sunduin ang mga Pilipino roon. Target ng gobyerno na dalawang batch ang pagpapauwi. Iba pa ito sa mga commercial flight na inaayos ng embahada. Pero sabi ng DFA, mukhang hindi aabot sa 2,000 ang mga Pinoy sa Lebanon na uuwi ng Pilipinas. Simula October 2023 hanggang September ngayong taon, nasa 500 Pilipino ang nag-avail ng repatriation program. Wala pa ito sa 10% ng kabuang 11,000 Filipino population sa Lebanon. Ayon sa DFA, maraming Pilipino ang ayaw umuwi dahil nasa bahagi sila ng Lebanon na hindi naman apektado ng giyera. Nagbabalita mula sa frontline, Reiniel Pawid, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.